Bakit kaya sobrang daming gulong ang nakatambak sa disyerto ng Kuwait? Ayon sa Reuters, may mahigit forty-two million daw na mga gulong ang nakatambak sa tire graveyard ng Kuwait, na naipon sa loob ng halos dalawang dekada. Ngunit ayon naman sa France twenty-four, ay umaabot daw ng sixty million gulong ang nakatambak dito. Taon-taon naguhukay sila ng malalaking butas sa disyerto para lang tabunan at lagyan ng mga gulong. Ito ang sinasabing pinakamalaking tambakan ng gulong sa buong mundo, na makikita sa disyerto ng bansang Kuwait. Binyansagang tire graveyard o libingan ng mga gulong. Nasa sixty milyon na mga gulong daw ang nakatambak dito. Ang nakikita natin ay parang tip of the iceberg lamang, dahil sobrang dami pang mga gulong ang nakabaon sa ilalim ng buhangin. Sa sobrang dami ng gulong dito, ay malinaw na itong nakikita mula sa space. At dahil isa sa pinakamaliit na bansa ang Kuwait, minsan ay kusa na lang nagliliyab ang mga gulong. At ilang beses nang nagkaroon ng napakalaking sunog sa tambakan na ito. Noong twenty twenty, nasa one million mga gulong ang nasunog at umabot pa ng ilan araw bago nila naapula ang apoy. At mas matindi pa ang nangyaring sunog noong twenty twelve, dahil umabot sa five million na mga gulong ang natupok ng apoy. Ang makapal at napakaitim na usok ay nagdadala ng mga toxic chemical na lubhang nakakapinsala sa kalusugan ng mga tao. Ang Kuwait ay mayroong nasa two point four million sasakyan noong twenty nineteen. Hindi naman pala ganun kadaming sasakyan sa Kuwait para magkaroon sila ng ganito kadaming tambak ng mga lumang gulong. Saan nanggaling ang mga gulong na ito? Noong eighties hanggang nineties, ay naging negosyo ng Kuwait ang pag-i-import o pag-angkat ng mga lumang gulong, galing sa iba't ibang bansa sa Europe, at pati na sa Amerika. Nire-recycle nila ang mga lumang gulong at binibenta naman nila sa ibang bansa. Ngunit noong two thousand one, ay itinigil ito ng gobyerno. At mula noon ay naiwan ng nakatiwangwang ang milyon-milyong mga gulong sa mga tambakan ng desyerto ng Kuwait. Ano kaya ang ginagawang hakbang ng Kuwait para sa problemang ito?
Sa ngayon plano ng Kuwait government na i-transform ito mula sa pagiging tambakan ng gulong at gawin smart city. Plano nilang magtayo ng twenty-five thousand housing project dito. Kaya noong September twenty twenty-one, sinimulan nila ang paghahakot ng mga gulong papunta sa isang recycling plant, kung saan ni-repurpose nila ang mga gulong upang gawing bagong produkto. Dito ang mga gulong ay dumadaan sa proseso ng shredding. Ilan sa mga consumer products na kanilang nagagawa mula sa gulong, ay gaya ng tiles na maaaring gamitin sa mga playground walking tracks, at paggawa ng mga imprastruktura. Kaya daw nilang makapag-recycle ng halos three million gulong kada taon. Sa kabilang banda, hindi lang ang bansang Kuwait ang dumaranas sa problema sa basurang gulong, maging ang buong mundo ay kinakaharap din ang problemang ito. Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, comment down below at gusto namin mabasa yan.
Subscribe. Click on the bell to turn on notifications.